Kinuha ng lalaki ang isang kristal na bato mula sa kanyang bulsa. Ang ganitong uri ng kristal na bato ay karaniwang ginagamit lamang ng malalaking sekta kapag kumukuha ng mga alagad o ng pamilya ng hari kapag kumukuha ng talento. Para kay Shen Liangshou na gawin ito, hindi ito ang una o pangalawang pagkakataon. Guro, subukan mo ako, sabi ni CIU Honor. Natatakot akong takutin sila ng antas ng iyong cultivation. Hahaha, takutin kami. Tingnan mo siya, akala mo'y nakita na ang lahat. Maraming master mula sa Underworld Sect ang lumitaw sa Liang State City at hindi ako natakot. Akala mo matatakot ako sa inyong dalawa. Babae, subukan natin ang iyong master. Gusto ko ring masubukan. Napakataas ng aking cultivation. Ang kristal na bato na ito ay medyo mahalaga. Ang isang katamtamang laki ay magagamit lamang ng 10 o 8 beses bago lubos na maubos ang enerhiya nito. Ang paggamit nito upang subukan ang cultivation, ang isang cultivator ay karaniwang hindi maaaring magkunwari. Subukan mo muna ang matandang ginoo. Umuungol ang kristal na bato at umilo. Isang tingin ng pagkabigla ang sumilay sa mga mata ng lalaki. Kaya pala Divine Court Realm. Patawarin mo ang aking kamangmangan. Napakataas na cultivation, talagang ginulat mo ako. Sa anumang kaso, ang isang eksperto sa Divine Court Realm ay hindi dapat saktan. Tiningnan niya si CIU Honor sa tabi niya at sinabing, pakiusap, maging komportable kayo. Nagulat na sinabi ni CIU Honor, paano ako? Hindi pa ako nasusubukan. Gayunpaman, ganap na hindi siya pinansin ng lalaki, tumalikod at umalis. Kahit ang master ay nasa Divine Court Realm lang, gaano kataas kaya ang sa maliit na babae? Gusto mong subukan kita pero ayaw ko. Ngayong gabi, ipapaalam ko sa iyo kung ano ang taksil na puso. Si Shen Liangshou ang numero 1 sa whitelist, na gumawa ng hindi mabilang na mabuting gawa. Hindi inaasahan na ganoon siya kalakas ang loob na manatili sa Liang State, hindi man lang kinakatakutan ng Underworld Sect. Sa gabi, hihi, Master, Master, kaya ko nang gumamit ng forceful energy blades para patayin ang lamok ngayon. Nagmulat si Lasho, tiningnan siya at umiling ng walang magawa. Minsan, ang mga tao ay talagang kakaiba. May mga taong nagsisikap na matuto ngunit hindi, habang ang iba ay kailangan lang tingnan saglit at natutunan na. Si CIU Honor marahil ang huli. Bubuksan ko ang pinto. Tumakbo si CIU Honor at binuksan ang pinto. Pumasok ang isang lalaking nasa katanghaliang gulang na nakasuot ng kulay abong balabal, tiningnan si CIU Honor at tumango. Sino ka? Ito po si Steward Joe, na namamahala sa lahat ng malaki at maliit na usapin sa mansyon. Aalis na po ako. Pinagsalikop ni Steward Joe ang kanyang mga kamay kay Lasho, matandang ginoo.
Nasaan si Shen Liangshou? Bahagyang kumunat ang noo ni Steward Joe. Si Shen Liangshou ang numero 1 sa whitelist, kilalang kilala ang kanyang reputasyon. Normal lang na alam ng mga tao ang kanyang pangalan. Gayunpaman, ang matandang ito na tinatawag siya sa kanyang buong pangalan ay medyo bastos. Ngunit hindi niya ipinakita. Matandang ginoo, diretso na tayo sa punto. Ano po ba ito? Medyo magaling ang inyong maliit na apo. Handa ang aking master na magbayad ng malaking halaga para bilhin siya. Bahagyang nakikita ang mga taong naglalakad-lakad sa labas bilang mga tagabantay. Mayroon pang paggalaw sa bubong, malinaw na nagpapahiwatig na may nagbabantay sa lugar. Nang marinig ito ni CIU Honor, akmang magagalit na siya ngunit itinaas ni Lasho ang kanyang kamay, senadorya sa kanya na umurong. Si Shen Liangshou ang numero 1 sa whitelist, at lahat ng kanyang ginawa ay pinuri. Mayroon siyang magandang reputasyon sa mundo ng cultivation. Paano siya makakasama sa ganoong uri ng negosyong pinagtataguan? Matandang ginoo, isa kang taong may karanasan, bakit ka nagkukunwari na ignorante? Mayroon bang ganoong bagay na libreng tanghal iyan sa mundong ito na hinahayaan kang kumain at mamuhay ng libre? May punto rin iyon. Kahit may mga bundok ng ginto at pilak, hindi ito sapat para gastusin sa paggawa lang ng mabuti. Makatuwiran, ang buhay ng tao ay walang halaga na parang damo. Matandang ginoo, nasa Divine Court Realm ka lang. Pagdating sa Liang State, mamamatay ka sa kamay ng mga dayuhang iyon balang araw. Mas mabuting humanap ng magandang tahanan para sa iyong alagad. Maaari ka ring mamuhay ng komportable sa iyong mga huling taon. Hindi ba't napakaganda? Ang tunay na puti ay ang tunay na itim. Medyo nagulat lang ako, iyon lang. Kung ikukumpara sa Evil Sky Pavilion, iba lang ang pinili ni Shen. Ang mga tao ay namamatay para sa yaman, ang mga ibon ay namamatay para sa pagkain. Sa asensya, walang pagkakaiba. Karapat-dapat ba si Shen Liangshou na ihambing sa Evil Sky Pavilion? Siyempre hindi. Palagi nang itinuturing ni Mr. Shen ang Grandmaster ng Evil Sky Pavilion bilang layunin ng kanyang buhay. Paano siya maglalakas loob na ikumpara ang sarili sa kanya? Medyo nawala ng imik si Lasho. Idol ako, mayroon akong ganoong tagahanga. Ang dahilan kung bakit napakarami kong sinasabi sa iyo ay dahil sa paggalang sa iyong Divine Court Realm Cultivation. Magulo ang Liang State ngayon, na may Underworld Sect, mga tao ng Lulan at Gentle Edge na nagtatago kung saan-saan. Sa iyong cultivation, sa pinakamaganda, maprotektahan mo lang ang iyong sarili. Paano kung hindi ako sumang-ayon? Sa sandaling sinabi niya ito, bumukas ang pinto. Sa patio, ilang cultivators ang bumaba mula sa langit. Hindi mahina ang antas ng cultivation ng mga taong ito, bawat isa ay nasa Brahma Sea Realm.
Ang Steward Joe sa harap niya ay nasa tuktok ng Divine Court Realm. Kung hindi po sasang-ayon ang matandang ginoo, kailangan ko po sigurong gawin ito ng walang pag-aalinlangan. Kapuri-puri ang lakas ng loob. Umiling si Lasho at kinawayan ng walang magawa si CIU Honor. Si Steward Joe, pagkatapos ng lahat, ay isang eksperto sa tuktok ng Divine Court Realm. Bigla siyang naramdaman na ang matandang lalaki sa harap niya ay may aura na wala maging si Mr. Shen, isang hindi mapigil ang aura, isang eksperto sa nascent Divinity Tribulation Realm. Mabilis siyang umatras, nagpakilos ng kanyang primal energy. Huwag itapon ang basura. Bago pa makita ni Steward Joe ng malinaw, sinipa siya ni CIU Honor sa dibdib. Lumipad siya paitaas na parang bala ng kanyan, lumusat sa bubong, at pinatulala ang dalawang cultivator sa bubong at bumagsak paitaas, na lumikha ng butas. Pagkatapos ay bumagsak siya ng diretso. Lumapag siya sa harap ni CIU Honor, nakahiga ng walang galaw sa lupa. Ang biglaang pag-atake na ito ay nagpangapanga sa lahat ng cultivator sa loob at labas ng bahay, nakatingin sa maliit na babae sa harap nila ng hindi makapaniwala. Naboring si CIU Honor at nagdabog, "Guru, hindi siya patay. Maaari ba akong sumipa ulit?" Ang pangungusap na ito ay nagpalabas kay Steward Joe ng isa pang bibig ng dugo. Anong nangyari? Mukhang may bulalakaw na bumagsak. Itinaas ni Steward Joe ang kanyang kamay at may pagdaramdam na itinuro ang lalaking sumubok sa kanilang cultivation sa pinto. Sa galaw na ito, bumagsak sa lupa ang lalaki. Eh ako, hindi na siya makapagsalita. Gusto niya talagang sabihin na hindi niya alam na mas mataas pa ang cultivation ng maliit na babae kaysa sa kanyang master. Kung ayaw mong mamatay, papuntahin mo si Shen Liangshou para makita ako. Sa sandaling iyon, nagsimulang magtipon ang mga figure sa labas ng pinto. Huwag kang pumasok. O matandang ginoo, gusto mo ba talagang kalabanan si Mr. Shen? Napakakulit mo. Ang master ko ay kayang makita ang sino mang gusto niyang makita. Hindi ka ba kumbinsido? Habang nagsasalita, ibinandera niya ang kanyang maliit na kamao, na nakakatakot kay Steward Joe na umurong. Mukhang hindi makatuwiran ang batang ito. Sana lang ay makatuwiran ang matandang Divine Court Realm na ito. Bukas ng umaga, gusto kong makita si Shen Liangshou. Hindi ko na uulitin ang parehong salita. Nagulat si Steward Joe. Sa sandaling iyon, ipinatawag ni CIU Honor ang kanyang 100 Tribulation Insight Avatar. Oh my God! Isang nascent Divinity Tribulation Realm expert. Isang avatar na may mga dahon. Ito, takot na takot ka ba? Ganoon ka ba kaduwag? Guro, ipatawag mo ang iyong lumang avatar at hayaan mo silang lumawak ang kanilang pananaw. Walang kalokohan. Nagkamali ako, Master. Umalis si Lasho sa silid na nakakross ang kamay sa likod. Nakita ito ng isa sa mga cultivator at mabilis na sinabi, maghahanda ako ng isang bagong silid para sa iyo.
Nakalimutan ko, hindi ka karapat-dapat makita ang avatar ng aking master. Pagkatapos umalis ng dalawa, nagkatinginan sina Steward Joe at ang lalaking sumubok ng cultivation. Ang lalaking may hawak na kristal ay malapit ng umiyak. Steward Joe, pakiusap, Ginoo, maging mapagbigay kayo. Ang matandang, matandang iyon, nasa Divine Court Realm ba talaga siya? Mamatay ka sana ng kahindik-hindik dahil sa pagsisinungaling. Namumula ang mga mata ni Steward Joe. Ang sipa na iyon ay malubha siyang nasugatan. Divine Court Realm man o hindi, hindi ba niya kayang husgahan para sa kanyang sarili? Abisuhan si Mr. Shen, sabihin mo sa kanya na bilisan, bilisan ang pagpunta rito. Magsialis na kayo. Ang ibig sabihin ng magsialis na kayo, sa mansyon ng pamilya Shen ay kahit hindi ka mamatay, magiging bingi, pipi, at bulag kang lumpo. Paano kanila hahayaang madaling magpakalat ng balita tungkol sa negosyong ginagawa nila dito? Ito ay isang napakakapamilyar na termino. Nang marinig ito, sumandal ang lalaki, namutla ang mukha. Dumating ang gabi, naintindihan mo na ang lahat ng nilalaman ng human role ng heavenly writing ng 100 beses. Gantimpala, Heavenly Book Unfolding, Medium. Medyo nagulat si Lasho. Naalala niya na ang pag-unawa sa heavenly writing ng 100 beses ay nangailangan ng malaking oras. Ang pagkarinig ng abiso na ito ay nangangahulugang maraming oras na ang lumipas. Heavenly Book Unfolding. Mayroon na siyang dalawang bahagi. Nawawala pa rin ang lower part. Ang huling bahagi ay dapat nasa Mount Waxian. Naalala nito si Yu Shangrong. Ang personalidad ni Yu Shangrong ay pareho noong bata pa siya, anuman ang mangyari, hindi siya gumagawa ng tunog at iginiit na lutasin ang mga problema ng tahimik sa sarili. Sana walang masamang mangyari sa kanya. Ang pangarap ko noong bata pa ako ay maging matagumpay na street sweeper. Ang makalabas at magwalis ng kalye bago sumikat ang araw ay napakalaking pagpapala. Parang kinakatay ang baboy sa mansyon na iyon kagabi. May nagpapatawag ng avatar at marami sila. 5 o 6 na cultivators ang nakalutang sa itaas ng mansyon. Sa gitna ay isang maliit na flying chariot, sapat lang ang laki para sa isang tao. Ang resonansya ng sumasabog na aura na ito ay nagpapahiwatig na mayroong hindi bababa sa dalawang nascent Divinity Tribulation Realm expert sa labas. Lumapag ang flying chariot sa oras na ito at sumunod ang ibang mga cultivator. Ang Shen Liang Show na ito ay talagang may mga trick. Sino ang ganoon kalakas ang loob na gumawa ng gulo sa aking mansyon ng Shen?
Malalim at makapangyarihan ang boses, malinaw na sadyang babala. Si Shen Liangshou ay talagang isang eksperto sa cultivation. Kinaway ni Lasho ang kanyang kamay at ang pinto ay binuksan ng forceful energy. Ikaw ba si Shen Liangshou? Walang galang. Isang alon ng tunog ang lumipas. Ang nagsalita ay si Feng Ping, ang nangungunang master ni Shen Liangshou. Ang pagpapakita ng kapangyarihan na ito ay napakasaya. Ang pagpatay ay usapin lang ng pagbagsak ng ulo, ngunit dapat mong igalang ang may-ari kapag binugbog mo ang isang aso. Lumutang ang figure ni Feng Ping sa ere habang nagpapadala siya ng dose-dosenang palad. Umiling si Lasho ng walang magawa, akmang gagamitin ang extraordinary power ng heavenly writing.